Magandang araw sa inyong lahat mga ka-health! Narito tayo para pag-usapan ang isang common na issue na kinakaharap natin araw-araw, ang bloating. Ang pagkakaroon ng tamang kombinasyon ng pagkain kasama na ang pag-iwas sa mga pagkain na maaaring magdulot ng bloating ay isang mahalagang hakbang para sa malusog na digestive system. So mga ka-health, kung gusto ninyong malaman ang mga sekreto ng pag-iwas sa bloating, huwag nang magpahuli. Itutok ng inyong mga mata at magsama-sama tayong mag-discover na mga paraan para magkaroon ng mas malusog na tiyan. Ang tiyan o abdomen ay isang bahagi ng katawan na naglalaman ng iba't ibang organo at estrukturang may kinalaman sa proseso ng pagsipsip at pagtunaw ng pagkain. Narito ang isang pinakaikli at simpleng paliwanag sa anatomy ng tiyan at ang kaugnay nito sa pathophysiology o proseso ng pag-iral ng bloating. Bituka. Ang bituka ay may dalawang bahagi, ang malaking bituka o large intestine at maliit na bituka, small intestine. Dito nangyayari ang pangunahing proseso ng pagsipsip ng mga sustansyang kailangan ng katawan. Tiyan o stomach, ito ang lugar kung saan inilalagay ang pagkain pagkatapos itong dumaan sa esophagus. Dito nagsisimula ang proseso ng pagtunaw ng pagkain sa tulong ng gastric juices na naglalaman ng asido. Ang atay ay naglalaro ng mahalagang papel sa pagsala at pagproseso ng sustansyang nakuha mula sa pagkain. Pancreas, ang lasa ay naglalabas ng mga enzymes na tumutulong sa pagtunaw ng carbohydrates, fats at proteins. Gallbladder, itong organo na nag-iimbak ng bile ng produksyon ng atay. Ang bile ay tumutulong sa emulsifikasyon o pagbabo ng taba sa maliit na bahagi upang mas maging madaling tunawin. Ang bloating ay ang pakiramdam na pagiging busog, pag-uga o pagkabuo ng tiyan na maaaring sumabay sa damdamin ng pagtaas ng presyon o paglabas ng hangin. Maaaring mapansin mo ang pagtaas ng iyong tiyan at ito ay maaaring maging sanhi ng discomfort o paghihina. Narito ang mga posibleng dahilan ng bloating. Ang pagkakaroon ng sobra-sobrang hangin sa tiyan ay maaaring magdulot ng pag-uga o pagbuo ng tiyan. Ang pag-retain ng tubig sa katawan ay maaaring magdulot ng pamamaga o pagtaas ng dami ng tubig sa tiyan. Irritable bowel syndrome. Ang IBS ay isang kondisyon ng digestive system na maaaring magdulot ng bloating, abdominal pain at pagbabago sa pattern ng dumi. Constipation. Ang pagkakaroon ng labis na dumi sa loob ng bituka ay maaaring magdulot ng bloating.
Mga pagkain na nagdudulot ng bloating. May mga pagkain tulad ng legumes, vegetables kagaya ng broccoli at cauliflower at dairy products na maaaring magdulot ng pag-ambon ng hangin. Sakit sa tiyan. Ang ilang mga sakit sa tiyan tulad ng gastroenteritis o IBS ay maaaring magdulot ng bloating. Paano nga ba natin to maiiwasan? Kumuha ng mas maraming maliit na kainan kaysa sa ilang malalaking kainan. Ito'y makakatulong sa mas mabuting pagsipsip ng katawan ng pagkain. Iwasan ang pag-inom ng soda or carbonated drinks. Ang mga carbonated drinks tulad ng soda ay maaaring magdulot ng pag-ambon ng hangin sa tiyan na maaaring maging sanhi ng bloating. Iwasan ang pag-inom gamit ng straw. Ang paggamit ng straw ay maaaring magdulot ng pagpasok ng mas maraming hangin sa tiyan na maaaring maging sanhi ng bloating. Limitahan ang pag-inom ng milk at dairy products. Kung ikaw ay lactose intolerant, maaaring magdulot ng bloating ang pagkonsumo ng produkto ng gatas. Subukan ang mga lactose-free na alternatibo. Pag-ehersisyo. Ang regular na ehersisyo ay maaaring mapabuti ang pagsipsip ng katawan at mapanatili ang normal na pag-andar ng digestive system. Uminom ng sapat na tubig. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng pag-retain ng tubig sa katawan, kaya tiyakin na sapat ang iyong pag-inom ng tubig. Kumain ng malusog na pagkain, ihinto ang sobra-sobrang asin at kumain ng mas maraming prutas at gulay at buong grains. Ang mga fiber-rich na pagkain ay makakatulong sa regular na pag-andar ng digestive systems. Iwasan ang pagkakaroon ng pagka-stress. Ang stress ay maaaring makaapekto sa normal na pagsipsip ng katawan, kaya't mahalaga ang regular na pahinga at stress management. Subukan ang probiotics. Ang probiotics ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng digestive system. Maaari itong makatulong sa balanse ng mga bakterya sa tiyan. Kung ang bloating ay patuloy na problema, mahalaga ang konsultahin ng isang doktor upang masusing ma-assess ang iyong mga kalusugan. At iyan mga ka-health, ang ating mga tips para sa pag-iwas ng bloating. Sana'y nahanap ninyong video na ito na makakatulong sa inyo para mapanatili ang masigla at malusog na tiyan. Huwag kalimutang tignan ang aming iba pang videos sa channel na ito para mas marami pang impormasyon tungkol sa kalusugan at wellness. Huwag kalimutan na ang pindutin ang subscribe button at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga latest videos. Nais mo bang malaman kung paano mapanatili ang malusog na lifestyle? Siguraduhin na nakasubscribe ka. Paalam mga ka-health!